Oo, oh, uwi na ako. Ituloy ko lang, ituloy ko lang yung vlog ko.
Hindi malugtan. Ito, sakto na.
Ayan guys, ito. Ah, tapos na yung tapos na yung kwan, tapos na yung uh, ginagawa namin. Ayan oh. Ayan, tapos na. Ito guys, bomba lang, bomba lang dito. Ah, maganda siya, bomba lang. At uh, hindi ka nagagastos ng uh, nawasa. Wala nang nawasa to. Malakas ang tubig dito. Ah, lakas. Lakas ng tubig oh. Ayan guys, oh, lakas ng tubig oh. Ganda siya. Malakas ang tubig dito. Ayan guys, may ilaw na lahat. Ah, pag inangat tong kwan, uh, breaker, ito ginawa ko to guys. Kaya ako nagawa nito eh. Yan, uh, may ilaw na ito.
Yung tayan.
Yan, oh, may ilaw na. Oh. Sa, sa labas may ilaw din. Ayan, oh, may ilaw na rin sa labas. Oh. Yan. Ako ng installation dito guys. Uh, ayun. Naka ano siya. Uh, naka-breaker lahat. At saka nasa, naka-sub siya. Ito na yung C R guys. Yan na. Ito na yung C R. Yan. Oh, may ilaw na rin. Oh. Yan. Ganda siya. Uh, okay na siya. Ayan, may mga shade na yung mga bintana. Mamaya lalagyan na ito ng kwan, ng uh, jalousie mamaya. Lalagyan na ng jalousie ito. Uh, ayan. Ang ganda na ito mamaya pag may jalousie na. Uh, pati yung C R. Okay guys, may ilaw na rin yan. Oh. Ayan. May mga saksakan na rin yan. Oh. Kompleto na yan. Yan. Ito ginawa namin ito. Yan. Laki rin ng uh, kwarto. Laki rin. Okay rin. Okay rin yung kwarto dito. Yan guys. Uh, okay na. At uh, laki rin ng sala. Oh. Ah. Yan. Ito yung unang kwarto, yung malaki. Yan, may ano siya. Wala pang ano eh. Mamaya darating na yung ano. Darating na yung uh, maglalagay ng mga salamin at saka aluminum uh, door. Yan. Yan. Okay na. Okay na siya. Yan. Simple-simple lang. Kalamig dito guys, oh. Malamig. Ah, kasi naka kisame na siya, malamig siya. Hindi siya mainit.
Mamaya pa ilalagay yung screen.
Oo.
After lunch.
Ah, guys, uwi na ako. Okay na. At uh, i-off ko na yung breaker. Ayan. Mamaya maglalagay sila. Hinihintay pa sila na kasama ko. Yung mga pan.
Uh, gagawa ni dito, lalagyan ng aluminum door to. Ito yung uh, main door. Lalagyan ng aluminum door. Uh, sa sunod pagka kumpleto na, iba-vlog ko ulit. Kumpleto na. Yan guys, oh. Ayan. Yan, kumpleto siya. Ganda ng lababo. Yan, ito, ako rin naglagay nito. <laughs> Okay na siya. Yan. Simple-simple lang. Yan. Yan guys, uh, maraming salamat sa panonood. At uh, lalabas na ako. Ayan ang motor ko. Ayan, oh.
Kulay eh. Eh, dark kasi. Anong dark? Ang sarap ng kulay niya, ang lamig. Baka mayari tayo dito. Ang lamig ng kulay, ang ganda.
Yan. Yan guys, maraming salamat sa panonood.